Nandito naman tayo sa uh, Museo ng Katipunan. Uh, pangalawang pintuan na po to. Ayan. Ayan, akit po ta, akit po kami. Ah, okay. Museo na ito ay hinihandog sa mga bayani ng kataas-taasang kagalang-galang anak ng Katipunan ng Bayan. Okay. Going in. Emilio Jacinto, kalihim ng Katipunan. Okay, pero tinawag din po siyang utak ng Katipunan. Ayan po. Napakabata pa po ni Emilio Jacinto. Uh, kung sa totoosin sa panahon natin, yung edad na twenty-one, pasarap buhay pa yan eh. Pero siya, mas minahal niya ang bayan. Ito po, sa buwan ng Agosto, mga nagaganap po. Mga mahalagang petsa ng buwan ng Agosto para sa Katipunan. August twenty-three, August twenty-four, twenty-eight, thirty, two. Yan. Yan po mga mahalagang okasyon sa Katipunan. Ito po pamunuan ng Katipunan. Alam naman natin ang Supremo, Andres Bonifacio. Gregorio de Jesus ang unang lakambini ng Katipunan. Emilio Jacinto, kalihim ng Katipunan. Doctor Pio Valenzuela po. Ayan po, ang pamunuan ng, ng Katipunan. Okay. Ito po yung unang sigaw or cry of Balintawak. Ayan po. Yan po mga Katipunero. Huy! Ito po mga ginagamit ng ano, Katipunan. Ayan. Sa di kalayuan, makikita po natin ang sinasagawang sanduguan. Ito po yung ritual ng Masonria o Freemason. Dahil Freemason po yung mga dating Katipunero, tayo po ay Kristiyano na. Yan po yung sandugo. Yan po. Yan po ay kasunduan o tipan nila sa isa't isa upang tumibay ang kanilang kapatiran. Yan po. Sanduguan. Wait lang po.